Maya-maya yan, mag-away na naman kayo. Mag-away ha. Laro lang, laro lang, laro lang. Hinihingal na si Lucy. Hinihingal na si Lucy sa init. Grabeng init. Si Lucy. Ay, napakainit. Mainit na mainit. Hello, Lucy. Bakit palagi lang kayo nag-aaway ni Lily? Ay, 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 wag lagi maglapit ba? <laughs> Hindi ka, hindi na kita mapicturan ng maglapit ka sa akin. Huwag maglapit. Doon ka lang sa mga ano. Lily! Lika dito, Lily. Mm, laro lang kayo. Laro, laro lang kayo ni Lucy. Huwag lang sa akin. Mm, huwag ganyan. Oh, mag-away naman. Lily! Hoy! Ay, hinihingal na sila sa init ba? Grabing init.
Laro lang kayo dyan. Mm-hmm. Hmm, doon kayo, doon. Huwag maglapit sa akin. Ay, hinihi pati ako kung ano. Parang hinihingal na rin sa init. Masyado mainit. Wala pa rin kayong maraming bulaklak ba? Kailan pa kayo mamulaklak ng madami? Para maganda tingnan. Ano kayang abono? Ano kayang fertilizer para mamulaklak sila?